Ngayong araw guys, dahil 300k followers na tayo at bigla tayong na-inspired kay Insan Hotdog at mamimigay rin tayo at magpapasalamat tayo sa ating mga magigiting na mananagat at manginasay at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito at samahan niyo kami. What's up sa inyo guys? For today's adventure, dahil 300k followers na tayo, mamimigay tayo sa ating mga magiting na mananagat at bago ang lahat ay pupunta muna tayo sa palengke dahil bibili tayo ng mga manok at aadubuhin lang natin yan. At ayan ang as you can see naman guys, shout out kay kuya na ang galing talaga tumadtad at pinahangyo pa kami. At as you can see naman guys, talagang pinutos na ni kuya ng silupin at inapilan na rin namin ng lumpia para pampawala sa kagusla at binayaran ko na nga rin baka maimpas tayo kay kuya pag di natin bayaran. At siyempre kapag nagluluto tayo, hindi talaga mawawala yung lamas. At speaking of lamas, dito nga pala kami dito sa Daraman's Loy bumili ng lamas dahil napakagaling talaga magpahangyo. Shout out sa iyo boss, mabuhay ka hanggat gusto mo. At sa puntong ito ay dumiretso na kaagad kami dito dahil alas 10 na to ng madaling araw. At ayan ang as you can see naman guys, medyo madami-dami talaga yung dala namin at medyo nalilisudan kami. Pero kayang-kaya lang yang, at least makapasalamat tayo sa ating mga followers na magiting na mananagat. At sa puntong ito, nakaabot na kaagad kami dito sa tugbungan ng aming dagat at sinama ko na nga rin pala yung mga barkada ko dahil hindi namin ito magagawa ni Ivy na kaming dalawa lang at nagpatabang na kaagad kami sa kanila. At sa puntong ito, as you can see naman guys, nakaabot na kami dito sa Popo at initsa na nga yung kahoy natin na napakasarap naman talaga dahil isisugnod natin yan. At ayan na nga, initsa na nga rin yung napakasarap na kaha natin at napakalaki pa. At hinalingan na kaagad ni Agaw-Agaw at di na siya nagpadugay-dugay. At ayan na nga, as you can see naman yung manok natin guys, yan yung gagamitin natin. At meron tayong mapatata para maging mahilti yung mga mananagat natin at matagal pa yung buhay nila. At sa puntong ito ay di na pinasaylo ni Ivy yung lamas at hiniwa niya na. At ayan ang as you can see na naman guys, pagkatapos na haling ay tinakang na kaagad yung kaha natin na napakalaki talaga. At kung nakikita niyo naman guys, binutangan na kaagad ni GM Rabilo yung ating oil na napakasarap naman talaga. At siyempre yung lumpia, uunahin natin pagluto yan dahil napakabilis naman talaga maluto. At para masima-sima na rin to ng mga magigiting natin na manginhasay. At ayan na nga, as you can see naman guys, ganun lang yung pagluto at talagang napakabasic lang at kailangan mo lang piktus-piktusan. Pero mag-ingat ka lang, baka malapuhan ka ng oil na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, ganitong celebration lang talaga dito sa aming dagat. At ayan na nga, as you can see naman guys, napakasimple lang yung pamimigay namin at napakakunti lang, pero at least makatulong naman to sa ating mga manginhasay at parang hindi sila magusla sa tunga ng dagat. At sa puntong ito ay niluto na kagad ni Ivy yung adobo natin at napakasarap naman to dahil si Ivy yung nagluto at hindi hindi talaga sila magmamahay dito dahil napakagaling talaga ni Ivy magluto at napakasarap naman talaga. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, talagang kinuraw-kuraw niya lang yung manok na napakasarap naman talaga. At pinalua pa na nga ni Adad ng patatas natin na gulay. At ayan na nga, para maging malasa rin yung mga manok natin. At kung nakikita nyo naman guys, medyo nagugusla na ako sa kakatingin. At ayan na nga, tinakos ko na nga sa paklans dito para mabahin-bahin talaga dahil kunti lang yung dala namin pero goods na goods na rin yan. At sa puntong ito ay hinatakan na kagad namin si tatay dito. At ayan na nga, as you can see naman guys, hindi nakakaalam, lolo ko nga pala to, nasugatan namin dito sa dagat pero nagpapasalamat pa rin siya dahil nasugatan kami. At sa puntong ito may meron tayong kita dito nanguot ng mabunog kaya binigyan na natin. At disclaimer lang po, hindi po ako tatakbo ng konsehal o kapitan o SK chairman dahil talagang pag ako yung nanalo ng kapitan ay talagang bubundukin ko lahat ng patag at lahat ng patag ay bubundukin ko. Itong pagpaghatag namin ni Ivy ng mga paklans ay part lang talaga to ng 300k followers namin. At least makapasalamat rin tayo sa ating mga magiting na mananagat, kahit konting tulong lang ay talagang hindi naman matatawaran yung mga ngiti nila dahil napakasaya rin naman talaga mamigay ng mga ganitong mga pagkain. At alam nyo ba guys, yung mga ganitong picnic of love ay bigla lang namin na-inspired kay Insan Hotdog Dahil talagang napakagaling rin nila kaya sinundog na namin ni Ivy at least sumundog kami na nakatulong rin kami sa ating mga mananagat. At alam nyo ba guys, lubos talaga kaming nagpapasalamat ni Ivy dahil sinamahan nyo kami since day 1 at ngayon 300k followers na tayo at maraming maraming salamat talaga sa inyo. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo at sana'y wala kayong sawang magsuporta sa amin. At sa puntong ito ay nakakita na naman kami dito ng mga manginasay natin na nagsima-sima at nagpo-food trip sila ng napakasarap ng mga saipo at mga bat. Kaya binigyan na rin namin at sakto-sakto ay di pa sila kumakain at ayan ang as you can see naman guys, talagang sobrang nakakatuwa lang na nakakatulong ka sa kapwa mo. At kung nagtatanong kayo kung bakit dito kami una namigay dito sa dagat, dahil dito talaga kami nagsimula ni Ivy at simula pa nung bata pa ako ay talagang nanginginhas na kami. At ayan na nga, as you can see naman guys, yung mga mananagat natin nagfood trip na rin sila ng saipo dito kaya binigyan na rin natin at siyempre hindi na rin papahuli dyan dahil titilawan natin yung napakasarap na kinilaw nila at binayluan rin namin ng paklans niyan dahil talagang nagugusla rin sila at sobrang tuwang-tuwa pa sila at talagang nasarapan sila sa luto ni Ivy at for sure na nabubungkag na naman nila yung mga bahaw nito. At alam nyo ba guys, kulang talaga ang salitang salamat na magpasalamat sa inyo pero maraming maraming salamat talaga at shout out na nga rin sa mga kasama ko na si GM Rabilo Vlog na talagang magagaling rin sila tumulong sa akin. At sa puntong ito ay nakita namin si Ate Anan at nakaparaming kuha talaga niya at ayan na, binigyan na kaagad namin to dahil nagugusla na talaga siya. At ayan na, kung nakikita nyo naman guys, sobrang tuwang-tuwa siya at happy-happy siya dahil nakatawat siya ng Sprite. At as you can see naman guys, napakaraming manginasay talaga dito sa amin dahil ito talaga yung mga number 1 panginabuhi nila at makinason, ibibinta lang niya nila. At least talagang gumagawa sila ng mga mabubuting mga trabaho. Kaya sabi ko talaga kay Ivy na kapag may konting grasya tayo ay mamigay rin tayo dahil pag Ginoo na lang talaga ang bahala na magbalik sa atin ng mga grasya. At sa puntong ito ay may mga bata rin akong nakita dito na nanguha ng napakaraming saang at napakarami naman talaga ng kuha nila at talagang tinanong ko sila kung nagugusla na ba sila. Sabi daw nila hindi pa sila kumakain kaya binigyan ko naman to ng mga paklans at ayan na nga, sobrang nakakatuwa lang dahil pati mga bata dito sa dagat namin ay talagang magagaling na manginhas.
Nabubungkag naman bahaw nito!
At as you can see naman guys, pati mga bata alam na alam talaga yung mga punchline namin dito at patunay lang na talagang sumusuporta talaga sila sa amin. At ayan na nga, mayroon pa kami binigyan dito na si Buko-Buko ng paklans dahil sobrang nagugusla na daw siya at kanina pa siya magsuroy-suroy. At speaking of suroy-suroy, habang nagsuroy-suroy kami dito sa dagat ay nanginginas rin kami dahil may nadadaanan kaming mga kinason dito kaya di namin papasayloin. At sa puntong ito ay binigyan na nga rin namin sila Ugis at sila Doydoy dito na namukot at hindi pa raw na sila kumakain kaya saktong-sakto meron pang bilhin ng mga paklans. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman guys, may daanan din ako ng food trip sila dito. At ayan na, kung nakikita nyo naman guys, may kinilaw sila dito na napakasarap naman talaga. Kaya kinuraw-kuraw na nila sa kamot at napakasarap naman talaga ng kinilaw. Siyempre hindi natin papasaluin yan, talagang bibirahan natin dahil kinilaw is life talaga tayo. At ayan na, kung nakikita nyo naman. At hanggang dito na lang kami. Kung giganaan ka sa mga video namin, ay huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa ng food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.